Binigla ng trans woman na si Lars Pacheco ang social media nang ianunsyo niyang hiwalay na sila ng longtime partner niyang si Clyde Vivas. Inamin din ni Lars na siya ay nagtaksil kay Clyde ng makailang beses. The Philippine Showbiz List presents detalye ng pag-cheat at break-up ni Lars Pacheco sa kanyang boyfriend. Lars shocked social media after announcing breakup with longtime partner Clyde. Noong August 20, 2025, isinapubliko nina Lars at Clyde Vivas ang kanilang breakup sa Facebook. Walang nakapansin mula sa kanilang mga fans na mayroong hindi pagkakaunawaan ang matagal nang magkasintahan. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Lars na wala siyang pinagsisisihan sa loob ng 7 taon nilang relasyon at tanging magagandang alaala lamang ang kanyang babaunin mula rito. Sa maikli niyang post ay nakasaad, "7 years it was, no regrets, just memories made. I wish you healing. I wish myself forgiveness." Kalakip nito ang isang black and white na larawan nila ni Clyde na magkayakap. Makalipas ang isang oras, nag-upload si Lars ng isang reel may background na kanta ni Adam Levine na Lost Stars. Sa video, makikita siya nakaupo sa isang sulok ng kanilang bahay, tila umiiyak habang nakatakip ang bibig. Nilagyan niya ito ng caption na, "It was beautiful 7 years." Netizens reacted to Lars' post. Maraming netizen at maging mga kaibigan ng magkasintahan ang nabigla at hindi makapaniwala sa ibinabahaging balita ni Lars. Marami ang nagsabi na matagal nang naging inspirasyon sina Lars at Clyde, lalo na sa LGBT community na sa ipinakita nilang pagmamahalan at katatagan sa loob ng 7 taon. Sabi ng isang netizen, "I really hope this isn't true. Lars and Clyde have always been an inspiration to us in the LGBT community, showing us what true love really means." Ipinahayag ng ilan ang kanilang pag-asa na hindi totoo ang balita at baka isang biro lamang ang lahat. Ayon pa sa isang komento, "Sana prank lang to, Lars Pacheco and Clyde Vivas." Clyde revealed Lars left him while he was sleeping. Puno ng hinagpis at matinding kalungkutan ang naging mensahe ni Clyde ilang oras matapos kumpirmahin ng longtime partner niya si Lars ang kanilang hiwalayan. Sa Facebook at Instagram noong August 21, binalikan ni Clyde ang mga alaala ng kanilang 7 taong relasyon. Mula sa una nilang pagkakakilala hanggang sa unti-unting nabuo ang kanilang pagmamahalan. Inamin niyang si Lars ang naging dahilan kung bakit siya natutong magmahal ng tapat at labis, higit pa sa kanyang sarili. Sa kanyang post, nilahad niya, "Sa loob ng 7 years na punong-puno ng pagmamahalan, walang pinagsisisihan, nirespeto at inalagaan, pinaglaban sa lahat. Hindi ko lubos akalain na ikaw ang makakapagpabago sa akin. Salamat sa iyo kasi natuto akong magmahal ng sobra-sobra higit pa sa sarili ko."
Malinaw na isinulat ni Clyde na si Lars ang nang-iwan sa kanya nang hindi man lang sila nagkaroon ng masinsinang pag-uusap. Ayon pa sa kanya, iniwan siya habang natutulog at isang mahabang mensahe na lamang ang iniwan sa kanya. Dagdag pa ni Clyde, "Nakakalungkot lang na iniwan mo ko habang natutulog ako at nag-iwan ka ng mahabang mensahe para sa akin. Sana kinausap mo muna ako para alam ko lahat ng gagawin, pero ganun siguro talaga. Nawalan ka na din ng pagmamahal sa akin, nagsawa ka na." Lars admitted cheating on Clyde. Inamin ni Lars na tatlong beses siya nagtaksil bago siya tuluyang nagdesisyong makipaghiwalay sa longtime boyfriend niyang si Clyde. Noong August 21, nagpost si Lars sa Facebook ng isang 5-minute video upang sagutin ang mga tanong at espekulasyon hinggil sa kinahinatnan ng kanilang 7 taong relasyon. Nagkaroon ito ilang oras matapos ibahagi ni Clyde sa social media ang kanyang saloobin kung saan sinabi niyang iniwan siya ni Lars nang walang paliwanag at isang sulat lamang ang iniwan habang siya ay mahimbing na natutulog. Sa panimula ni Lars, mariin niyang sinabi, "I really want to end this all today. Lahat ng questions, lahat ng haka-haka, kasi gusto ko matapos agad ito. Like, kanino ka nag-cheat, sino yung mga yan?" Sa video, nilinaw ni Lars na hindi niya ikinakaila ang kanyang pagkakamali at aminadong tatlong ulit siya nagloko sa kanilang relasyon. Gayunpaman, binigyang diin niya na nais na niya tapusin ang issue at magsimula uli, dala ang bigat ng kanyang mga desisyon at ang pag-amin sa kasalanang naging dahilan ng kanilang hiwalayan. Lars' first cheating incident. Ibinahagi ni Lars na unang nangyari ang kanyang pagtataksil kay Clyde noong siya ay nagpunta sa isang bar sa Makati City kasama ang isang kaibigan. Sa lugar na yun niya nakilala ang isang Taiwanese national na nauwi sa isang one-night stand. Ayon kay Lars, matapos ang inuman ay hindi na niya namalayan ang mga sumunod na pangyayari hanggang sa paggising niya nakatabi na ang naturang lalaki. Kinabukasan, hindi ito inamin kay Clyde na siya pa naghanap at sumundo sa kanya. Sa kanyang pag-amin, malinaw na sinabi ni Lars, "So that's the first one that I cheated on Clyde. I acted like nothing happened. Sinundo niya pa ako, hinanap niya pa ako." Lars' second cheating incident. Nasundan pa ang unang pagtataksil ni Lars kay Clyde na makilala niya ang isang lalaki habang nasa out of town. Nagsimula lamang ito sa simpleng tinginan sa isang bar hanggang sa magkapalitan sila ng numero. Sa mga sumunod na linggo, nagpatuloy ang kanilang komunikasyon kahit hindi pa sila personal nagkakausap ng malalim. Aminado si Lars na unti-unti siyang nahulog sa lalaking yon. Dito rin niya unang naramdaman na namimiss niya ang kilig at atensyon na matagal na raw niyang hindi nararanasan sa kanilang relasyon. Sa puntong yon, nagsimula na siyang mag-isip na tapusin ang kanyang relasyon kay Clyde. Sa kanyang pag-amin, sinabi ni Lars, "And what made me really decide that I really need to let Clyde go is because of this guy. I just fall in love with him without talking personally. That's the huge part of the decision na tangna nai-in love ako sa iba." Dinagdag pa niya na hindi niya maipaliwanag kung bakit humantong siya sa ganoong sitwasyon, ngunit malinaw sa kanya ang kakulangan na naramdaman sa kanilang relasyon. Ayon pa kay Lars, "Hindi ko sinasabi kasi proud ako. Hindi ko rin alam kung ano ang nangyari. Pero na-miss ko yung pakiramdam na kiligin. I miss the feeling of being important to someone."
Lars reached her breaking point with Clyde. Sa ikatlong pagkakataon, muli nagkasala si Lars kay Clyde. At ito na ang itinuturing niyang pinakamabigat sa lahat na kanyang nagawang pagtataksil. Pinakamasakit umano para sa kanya ang pagkakataong ito dahil mismong si Clyde na ang naghatid sa kanya upang makipagkita sa isang lalaki mula Portugal. Dito na raw niya napagtanto na hindi niya tunay na mahal si Clyde dahil nagawa niyang lokohin ito ng harap-harapan. Inamin ni Lars, "And the third one, and this is the worst that I can't somehow forgive myself. Nagpahatid ako kay Clyde to meet someone. He's from Portugal. And yeah, it happened. And then that made a decision. If I still love him, I wouldn't do such things." Nilinaw ni Lars na hindi niya ibinabahagi ang lahat ng ito dahil pinagmamalaki niya ang kanyang nagawa, kundi dahil nais niyang tapusin ang lahat ng haka-haka. Bukal sa loob niyang aminin ang kanyang pagkakamali at tanggapin ang anumang kapalit nito. Anya pa, "You know, I take full accountability. I know I did what I did. I'm not proud of it. It's my mistake. I cheated, I know. But I don't know why, and I'm saying this because I want to end the haka-haka and all. This is the answer coming straight from my mouth, not in any other people's mouth. This is what happened." Marami ang nalungkot, lalo na ang kanilang mga fans na matagal na sumusubaybay sa love story ni Lars at Clyde sa loob ng 7 taon. Para sa marami, hindi lamang ito simpleng relasyon, kundi isang inspirasyon ng katatagan at pagmamahalan, lalo na sa komunidad na kanilang kinabibilangan. Ngunit tulad ng ibang kwento ng pag-ibig, dumaraan din ito sa pagsubok at pagtatapos.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!